Ano tato ninyo sa si libre na rin, oh.
Tagot ko.
Butang nang ayos.
Hindi mama daw sagka. Kapoy di mama sagka. Kapoy bitaw sagka pangare.
Kapoy ba?
Na, mga unta guys.
Ay,
Sayuran ang mangko di hasmi anis ay katong hasmin ba?
Gani Gerald, gani anak buni.
Mga Gerald.
Ha? Pag mo nga oh.
Sarap, yummy.
Lami kayo.
Lami kayo, lami.
Daghan kayo mga idol oh, mong ipalit.
Magbukbang ni mga idol.
Ano sayang ito?
Sa probinsya, Litob. Ewan ko kung anong Tagalog to.
Sara.
Kuha Tagalog ni litab.
Pagdapo kay baso.
Nagkaon dayo.
Masaramo sa Bicol.
Pagsara kayo na.
Ah, grabe pak dayo pa pala.
Machiramon.
Ari guys oh.
Hops.
Litob.
Kamalo. Ang kayo
Tagsara kayo guys.
So lami ah.
Lami.
Ya, kanon hop. Sus.
Kumain kayo.
Hoy, Joshua, ipabuto, bibi tulog ito ha.
Napagay daw. Sili.
Oh, wala pa sili guys oh. Oh, grabe kao mo sili guys.
Lami kayo.
Daghan pa oh.
Ayan mga idol, yung binili namin sa Cawayan Divisoria mga idol. At tagutungan po yan mga idol. Nabili po yan namin doon sa Masbate mga idol. Cawayan. Mura lang po yan idol, 70 pesos po yung kilo mga idol. Ito po mga idol ay hindi po nakakalason mga idol. Kamukha lang po ito ng butiti mga idol or yung tinatawag na puffer fish po mga idol. Hindi po ito nakakalason mga idol, safety po ito kainin mga idol. Iba-iba po kasi yung klase ng mga ganito po mga idol, kamukha ng mga nakakalason. Ito po idol ay meron po siyang mga tinik mga idol. Yung mga tinik niya po mga idol, masakit po yan pag nakatinik mga idol. Pero ito po yung ano nyo po, palatandaan niya idol na hindi po siya nakakalason. Yung mga tinik niya po. Yung nakakalason po, wala po yung tinik mga idol. Kaiba din po mukha nito. May isa din po dito mga idol na katulad din nila na yung ano po mga idol, yung napakabaga ng ano, parang plastic yung ano niya, yung skin niya. Yun din po mga idol, ay makakain din po yun at hindi po yun nakakalason. Masarap po ito mga idol, kaya po inihaw namin. Masarap po to sa ihaw mga idol. Pero sabi ng iba mga idol, masarap din po ito sa ano, sa sabaw.
Kukunin lang yung mga tinik niya mga idol. Lasang ano po daw to, parang manok yata na Bisaya. Masarap po talaga to mga idol. Yung iba nga dito nakita ko so, sa mga content ng iba, inaano nila na ang tawag na larang. Masarap din daw po ito sa larang. Ito po idol ay inihaw lang po namin dahil masarap po talaga inihaw mga idol. Masarap din po pangpulutan. Yung mga idol, kung iihawin nyo po mga idol, dapat i-ano nyo po talaga. Dapat masunog po talaga yung mga tinik niya para hindi po kayo matinik pag pinabalatan na po siya. Kasi po yung balat niya po hindi naman po natin yan makakain kung dahil may tinik kasi. Masarap din po yung balat. Yung laman lang talaga yung kakainin natin dito mga idol. Kaya kung kayo pag-ihaw kayo dito ng tagutungan mga idol, ganito lang po ang pagluto mga idol. Dapat iluto niyo ng maigi yung maano talaga yung mga tinik niya. Ayan mga idol, pagkatapos nito mga idol, kasama ko nga pala dito mga idol, yung mga pamangkin ko mga idol na si Princess Espinosa mga idol at si Aljon Espinosa mga idol. Suportahan po natin mga idol yung vlog po ng pamangkin ko na si Aljon Espinosa mga idol. Yung YouTube niya po mga idol ay Lagan TV po, Lagan TV. At ito po mga idol kasi po nagkabanding po kami mga idol kasi sa December pa po ito mga idol yung video na to. Banding po kami kasi uwi na pagkatapos ng December, uwi na po sila, babalik na po sila sa kanilang mga trabaho mga idol. Kaya nagbabanding po kami dito ng mga pamangkin ko. Dito po mismo sa bahay ng mga magulang nila. Napakaganda po dito mga idol kasi napaka-aliwalas at saka napaka-presko ng hangin po. Maganda po yung mga tanawin kasi nasa probinsya po tayo. Ito po mga idol, luto na po talaga siya mga idol. At ito po lang mga idol, kanina pinakita namin kanina mga idol, diba? Kumakain po kami ng litob po yung tawag dito sa amin. Ay, iwan ko kung ano pong tawag sa Tagalog ng litob. Kaya ito po mga idol, ito po ang tawag po dito ay tagutungan po tawag dito sa amin. Iwan ko po kung anong tawag po dito, anong tawag sa inyo nito. Itong klaseng parang puffer fish. Ang laman po nito mga idol, ang sarap po at laman loob niya, pati yung atay niya sarap, masarap talaga yung mga idol ito. Kaya meron kaming sausawan dito mga idol, tinikman na nga ng pamangkin ko mga idol na si Aljon Espinosa mga idol, sabi niya napakasarap daw kaya tumikim ulit siya mga idol. Dahil parang ang sarap daw ng lasa. Yan, nakita nyo naman mga idol, enjoy na enjoy po siya sa pagkain mga idol. <laughs> Masarap po talaga to mga idol, pero maliit lang to. Di mas maganda sana kung mayroong mas malaki nito. Kasi yung mas malaki kasi mas malaman. Yan, ako naman yung susubok na kakain mga idol. First time ko nga pala ay second time ko na pala nakatikim nito mga idol. Yung nakatikim ako, unang nakatikim ako nito, yung maliit pa po ako mga idol, wala, musmos pa lang po ako. Ngayon, ito yung second time na nakatikim ako. Masarap talaga ito, paborito ko to. Meron din akong isang paborito, yung pakol. Maraming salamat mga idol sa panonood at sa suporta. Thank you po.